Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam!
Apido check. Factor. Apido out. Jad Evo in. Mga repa, ano. So dumating na yung ating Jad Evo five na in-order ko lang sa Shopee, ano mga repa. Dumating na siya at ikakabit natin mga repa. Kaya simulan na natin mga repa, ikabit na natin ang ating Evo Jad Evo five. Let's go! So yun mga repa, napag natin siyempre ito. Siyempre, unbox muna natin mga repa. Samahan niyo ako i-unbox mga repa. Ayan na, no, may ano ko dyan na kutsilyo, yan, ihiwa-hiwa ko ng mga repa. Ako lang mag-isa nag-video ng mga repa, no? One hand. Sige mga repa. So, yan na lang mga repa. Let's go! Ayan mga repa, ayan repa yung natin. No? T M C natin mga repa. So yun na mga repa, no? Hindi ko na sa inyo pinakita yung pagkakakabit ng ating Jad Evo five. Kasi alam magbibideo mga repa. <laughs> Ayan mga repa. Napaka-solid mga repa. Nilagyan ko pa ng repa ng Century Tuna. Kasi may uulan eh. Baka mapasukan ng tubig. So wala na tayo ngayon sa ating Apido B three. Dito lang tayo ngayon sa Jad Evo five Power. Ayan repa. Mga repa, nakita niyo na ating Jad Evo five. Napaka-solid ng tunog. Um, puro bass. Sakto lang sa tunog. So thank you sa panonood mga repa. Like and share and subscribe mga repa.